D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Oo, mayaman na tayo. At kung mamimili ako, pipiliin ko pa rin yung panahong isang kahig, isang tuka lang tayo. Marami lang tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oliver!
Earl!
Oh, kumusta? Oh, where's your family, ha? Asan sila?
Um,
The event is about to start. Dapat ma-witness nila ang pagtanggap mo ng award, ha?
hinihintay ko pa nga. Baka naatraso lang ng konti.
Ah, okay, okay. Sige, sige. See you later and congrats, ha?
Thanks, Earl.
<laughs> Okay.
Thanks.
See you.
Nasaan na kaya sina Marisa? Mabuti pa tawagan ko. Sabi ko naman, huwag silang malilate dahil importanteng okasyon ito. Ay, nagri-ring na ang cellphone ni Marisa. Hello, Marisa. Asan na kayo? Bakit hindi kayo pumunta? Napakahalagang okasyon yun. Sa lahat ng awardee, ako lang walang kasama pamilya.
Oliver, tama na ito. May sapat na tayong ipon, may bahay at sasakyan na tayo. Tama na ito.
Ano?
Si Ruby, siya ang kailangan nating unahin. Kailangan niya ng professional help dahil sa pinagdadaanan niyang trauma.
Bakit? Ano ba nangyari kay Ruby?
Minolestya ang anak mo ng kanyang professor.
Uh, Ano? Sinabi mo?
Habang abala tayo sa pagpapayaman, napapabayaan na natin ang ating anak. Kailangan natin siyang asikasuhin. Magsasampa tayo ng reklamo laban sa professor na yon.
Pero,
Bukas na bukas din. Samahan mo ako sa eskwelahan niya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tawagan mo na yung kakilala mong abogado.
Marisa,
Bakit?
kung makikipag-areglo sa atin yung professor, ayusin na lang natin.
Ano?
Kahit paano, kilala na rin ako rito sa atin. Palagi na ako naiimbitahan sa iba't ibang mga event para mag-conduct ng training. Baka kapag nagsampa tayo ng kaso, lalo lamang kumalat ang kwento tungkol sa nangyari sa anak natin. Tapos,
Tapos maapektuhan ang business mo.
hindi lang yun. Makakaladkad din ang pamilya natin sa kahihiyan.
Ha?
Naiintindihan mo ba kung ano yung sinasabi mo, Oliver? Minolestya ang anak mo. Depressed si Ruby ngayon. Kaya nga nag-iibang behavior niya. Kaya nga nagiging bayolente siya minsan. Hindi rin siya nakakatulog ng maayos dahil madalas siyang bangungutin. At higit sa lahat, takot na siyang mag-aral uli. Ganong kalaki ang epektong iniwan sa kanya ng pangyayaring yun. Oliver, buhay ng anak natin ang nakasalalay dito. Ang kanyang kinabukasan. Tapos gusto mong makipag-areglo lang? Ay, kung pwede nga lang pumatay, baka napatay ko ng profesor na yon. Hanggang ngayon ba negosyo pa rin? Pera pa rin ang iniisip mo, Oliver?
Marisa.
Alam mo ba, hindi ako makatingin sa mata ni Ruby habang kinakausap ko siya kahapon. Dahil alam ko may kasalanan tayo kung bakit nangyari ito sa kanya. Tayo ang magulang, pero sa panahong kailangan niya ng mapagsasabihan tungkol sa pagmolestya sa kanya, sa nangyaring yun sa kanya, wala tayo.
Marisa.
Nung walang-wala tayo, naalala mo ba nung nagkasakit si Ruby? Kahit wala na tayong pera, naghanap tayo ng naghanap ng ospital, pati albularyo na maaaring makagamot sa kanya. Ganong kahalaga si Ruby sa atin. Pero ngayon, ngayong may pera na tayo, tsaka mo sasabihin na huwag nang magsampa ng kaso o manahimik na lang? Dahil natatakot ka? Natatakot kang maapektuhan ng paghahanap buhay mo? Tama bang sabihin niya ng isang magulang? Napakalaki na ng naging pagkukulang natin sa kambal. Ngayon ang panahon para kahit paano, makabawi man lang tayo sa kanila bilang magulang.
Mm.
Ruby?
Mm.
Ruby?
Mm.
Ruby?
Mm. Uh.
Oh, pinapangungot ka eh.
Red, ano ginagawa mo dito sa kwarto ko?
Eh, umihi ako tapos pagdaan ko rito sa kwarto mo, narinig kong umuungol ka.
Oh.
Oh, ito tubig ko. Dito na muna ako.
Sige na, okay na ako. Bumalik ka na sa kwarto mo. Naglalaro ka kapag ganitong oras, hindi ba?
Hindi na. Hindi na ako naglalaro.
Bakit?
Basta.
Bumalik ka na sa kwarto mo. Matutulog na ako.
Sorry.
Sorry. Saan?
Sa lahat.
Sorry dahil wala ako nung panahong kailangan-kailangan mo ko. Nawili ko sa biglang pagbabago ng estado natin sa buhay at nadala rin ako ng peer pressure. Yung need to belong. Gusto, gusto ko in ako. Gusto ko nakaka-relate ako sa mga kaibigan ko. Gusto kong ipakita sa kanila na kagaya rin nila ako. Na hindi na ako gaya ng mahirap na estudyante na kakilala nila. Hindi ko alam, habang busy akong isiksik ang sarili ko sa circle of friends na hindi naman totoo ang pakikitungo sa akin, nababaliwala na pala kita. Sorry. Siguro, kung palagi mo akong kasama, hindi mangyayari yun sa'yo. Patawarin mo ako, Ruby.
Sayang naman, Oliver!
Earl, nagpapasalamat ako sa opportunities na ibinigay mo sa akin.
Oh.
Wala namang masamang maghangad ng kayamanan. Pero tama ang asawa ko. Kung ang kapalit ng pera ay pagkasira ng pamilya namin, kailangan ko nang mamili kung anong gagawin kong priority.
Okay. Pero, paano ang income nyo?
May ipunan naman ako eh. Sapat na yun para makapagsimula kaming muli.
<sighs> Okay. Anytime kapag gusto mong bumalik, sabihan mo lang ako, okay, Oliver?
Salamat.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Marisa, gabi na. Matulog na tayo. Magsipilyo ka na. Nilagyan ko na ng unique toothpaste yung toothbrush mo.
Ah. Oliver, tingnan mo sa larawang ito si Ruby, oh.
Hmm.
Napakaganda.
Nung sumali siya rito sa pageant sa intramurals nila.
Oo.
seventeen years old siya dyan.
Kapag nagsimula na ang hearing, aalalahanin at ikukwento niyang muli ang bawat detalye na ginawa sa kanya ng taong yan.
Maalala niya muli yung takot. Ang sakit na naranasan niya. Naawa ko sa anak natin. Bakit sa kanya pa kailangan mangyari ang lahat ng ito? Bakit kailangan makaranas pa siya ng kalunos-lunos na pangyayari bago natin mapagtantong may mali na sa ating pamilya?
Nangyari na ang lahat. Wala na tayong magagawa kundi damayan si Ruby sa laban niyang ito ngayon. Siguro, paraan ito ng Diyos para tawagin tayong muli. Para maalala natin siya dahil noong abala tayo sa pagpapayaman, sa paghanap ng pera, pansamantala nating nakalimutan ang Panginoon.
Pero bakit ang anak natin? Sana tayong dalawa na lang. Sana hindi na si Ruby.
Oh, tapos na ang session mo?
Oo.
Kumusta?
Okay naman. May improvement na raw ako, sabi ng psychiatrist.
Talaga?
Mm-mm.
Mabuti naman kung ganun.
Ay, nagutom ako.
Hmm?
Kain tayo?
Oo, anong gusto mo kainin?
Kahit ano.
Pero, teka, susunduin daw tayo rito ni na Mama at Papa.
Mm. Oh, bakit? Saan tayo pupunta?
Hmm?
Hmm.
Sarap ng amoy. Sabay pa tayong dalawa, anak.
Oo nga, Ma. Tatlong taon na yata nakakalipas nang huli tayong kumain dito. Ang bango eh.
Hmm.
Oo, nung birthday natin.
Oh, kumain na tayo. Baka lumamig itong pansit.
Oh, teka, akin ang pinggan mo, Ruby.
Eh, ako na. Kaya ko naman.
Ako na.
Mm.
Oh, teka, salinan ko. Oh, ayan. Kumain ka ng marami ha, kasi nangangayayat ka na naman.
<laughs> Mukhang marami makakain ko nito.
Oh, ayan. Kumain ka na. Eto, tubig.
<laughs> Ay, thank you.
Oh, kayo ma, pa.
Oh.
Ah, kuha na rin po kayo.
Ah, okay.
Oh, sige.
Okay na ako. Busog na ako. Makita ko lang kayong dalawa na ganyan. Masaya na ako.
Bakit po?
Eh, namiss namin tong ganitong bonding ng mama niyo.
Oo nga.
Ako rin nga eh.
Ruby?
Ma?
Red?
Oh, bakit po?
Kayong dalawa. Kayong dalawa. Ang kayamanan namin ng papa niyo. Tandaan niyo yan.
Ma,
Kahit nakatatanggap ako dati ng checking libo-libo ang laman, ngayon ko napatunayang walang kapantayang kaligayahan na makita ko kayong dalawang masaya. Walang kapantayang kaligayahan kapag ganito tayo. Sabay-sabay na kumakain sa isang mesa, kahit gaano man kasimple ang nakahaing pagkain. Kayo ang kaligayahan namin. R- Ruby,
bakit pa?
babalik ka na uli sa pag-aaral mo ngayon darating na semester?
Yes, pa.
Kaya mo na ba?
Opo. Kaya ko na.
Buti naman.
Okay na naman ako eh.
Good. Kapag may problema ka sa klase, magsabi ka kaagad sa akin, ha? Kahit tawagan o i-text mo lang ako. Basta sabihin mo kaagad sa akin kapag may problema ka.
Opo.
Anak, I'm sorry. Patawarin mo sana ako.
Pa,
Patawarin mo ako dahil para akong tuyong dahon na biglang tinangay ng hangin. Nagpatangay ako sa ambisyon ko at sa paghahangad kong yumaman. Akala ko, nagsisikap pa ako para sa inyo ng kapatid mo. Pero hindi ko napagtanto kaagad na nagiging ganid na ako sa pera, sa karangyaan, sa palakpak ng ibang tao.
ang mahalaga pa, alam niyo na po ngayon kung ano ang totoong kayamanan.
Anak, patawarin mo ko dahil kinailangan mo pang makaranas ng isang madilim at masalimuot na pangyayari para lamang magising ako sa katotohanan.
Nakalipas na yun, Pa. Ngayon, masaya na ako. Kami ni Red. Dahil nakabalik na tayo sa dati. Hindi pa naman naging huli ang lahat para sa atin. Sa kabila ng mga nangyari sa ating pamilya, buo pa rin tayo. At masaya. Pa, may pangako ang bukas.
Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ruby. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.